Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong post ni Senator Bato de la Rosa. Nakakalungkot po ito. Ito, sabi niya, "Two Philippine Air Force choppers crashes in 2 days is quite alarming. No blame game here, but whatever the reasons are, we have to prioritize the AFP Modernization Program budget. Seryosuhin, huwag katayin." Kakalungkot. Ang namonitor ko lang, 2 days ago, yung bumagsak na rescue helicopter sa Loreto, Agusan del Sur. So nabigla ko may bumagsak na naman. Hinanap ko dito sa comment section kung saan yung pangalawang chopper, hindi ko alam. Paki-comment ko, no. Saan yung pangalawang chopper na bumagsak? Una, kawawa ang ating mga piloto. Ang hirap mag-train ng mga piloto. At bibihira kasi yung mga magiging pilots, the best of the best yan. Tapos i-train mo pa. Ngayon, trained na sila, nakakapalipad na, tapos bigla lang mag-crash dahil sa lumang kagamitan, mahinang maintenance, nakakalungkot. Kailan ba yung may bumagsak na F-50 jet natin sa Bukidnon? This year lang ba? Early this year o last year? Nakakalungkot. So tama itong sabi ni Senator Bato, seryosohin na natin ito, wag nang katayin. Kasi for the past 3 years, kinatay. O, nalaman na lang natin nung oral arguments ng PhilHealth ba, yung kinuhang pondo ng PhilHealth. Napag-alaman natin sa interpellation ng isang Supreme Court Justice, Justice <coughs> Amy Lazaro Javier, panahon ng Digong administration for 3 straight years, kumpleto ang pondo, 67.9 billion. Yung matandaan ko, 3 years. Pagdating na dito sa Marcos administration, zero ang AFP modernization kasi kinatay. Oh, ano ngayon? Binasa ko ang mga comments. Nako, kawawa. Pinuputakti ng batikos si Senator, ano, si Secretary Gibo Teodoro and General Brawner. Sinasabi na handa daw tayong makipaggera in 30 days. Wala pang kalaban, bumabagsak ng ating mga chopper. How can we survive? 'Di ba? Nakakalungkot na Parang naghahanda tayo ng giyera. Sinong pinaghandaan? Wala namang iba kundi China. Anong klaseng paghahanda ng ganyan na superpower yung kalaban mo? Tapos didikit ka sa Amerikano? Tapos sasabihin na we had to fight 20 to 30 days bago darating ang tulong ng Amerikano. Huwag nyo naman lokohin ang taong bayan. Yung Mutual Defense Treaty, hindi automatic yun. Example, nakikipagyera na tayo sa China. Example lang ito ha. Sana hindi mangyari kasi kung nangyari yan, hindi tayo tatagal ng isang araw. Wala na. Lubog ng Pilipinas <laughs> pag atakihin tayo ng China. But I don't believe so, hindi gagawin ng China yan. Eh, example lang. Hindi tayo tatagal isa, dalawang araw. Tapos, <coughs> hihintayin natin ang Amerikano na tutulong. Mutual Defense Treaty, ang presidente ng Pilipinas pupunta pa sa US Congress. Hihintayin ng approval ng US Congress bago sila tumulong. Oh, ano ngayon? Gigirahin tayo, atakin tayo ng China, tutulong ang US? I don't think so. Mamamatay tayo, mauubos tayo. Opinion ko lang ito. Kaya mas mabuti pa yung foreign policy natin is friend to all, enemy to no one. Wag tayong dumikit sa US. Hindi ko sinasabi na wag na natin kaibiganin ang US. Kaibigan pa rin. I-maintain natin yung friendly relation both US and China. Bakit? Nagagawa ng mga kapitbansa natin. ASEAN nations, may mga sigalot sila, may pinag-agawang teritoryo rin sa South China Sea. Bakit nagagawa nila na makipagkaibigan sa China, makipagkaibigan sa US na walang tensyon? Tayo lang ang mayroong tension with China. Yon ang problema sa atin. Oh. Balik tayo sa issue. Binasa ko ang mga comments. Kawawa. In fairness, ano? Tom Mascareñas. Suntok sa buwan ang makipaglaban in 30 days. One day lang. Oh, ito yung sinasabi ko. Ito yung sinabi ni General Brawner na we must fight 20 to 30 days. Suntok sa buwan yan. Robert Go. Meanwhile, the AFP top brass prepares to go for war with a superpower. <laughs> Bernard Herboso. Ready for war man daw sa China. Kuya, <laughs> Senator, ambot lang.
Bud Woods, very much ready to fight China. So ano ngayon? Arnolfo Morales Jr., nakakalungkot isipin. Samantalang billions ang napupunta sa mga buhaya na dapat mapakinabangan pa sa ating armed forces. Oh, Dennis Alio Lasab, why modernize a world-class armed forces? Baka katakutan na tayo niyan, di ba, Brawner? Flying coffins. Oh. Marlon Zonza, need serious Senate inquiry, Chief Senator, basig sa flood control pod ang AFP modernization. Natulog si Brawner sa kangkungan. <laughs> Kawawa naman si General Brawner. <coughs> Oh, Dam Bongkarawan, calling Brawner and Gibo. <laughs> Clemens Sonico, yung airfleet ni Romualdez at Zaldy Co ang na-modernize. Armed Forces hindi. Ito ba? Joby Villarmino, gusto pa makipaggera sa China, wala pa ng gera, bagsak na. Ano pa kaya kung gera na, mga utso-utso talaga, mga ngagba ngayon. So, nakakalungkot po. But wala na tayong magawa eh. Powers that be sila. Sana nga mabigyan na ng I don't know for 2026 kung magkano ang budget ng AFP modernization. Maawa kayo sa mga sundalo, lalo na sa mga piloto. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng <coughs> libreng yero at pako para makapagpatayo itong tribong ito ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Nakabalay na ko.
Mao na ni ang gitukod ni Uncle nga iyang balay. Sige.
Sige. Okay, no, salamat kayo makabalay.
Salamat kayo, makabalay na gyud ko bag-o nga kuan. Gitukod. Bag-o nga sin.
Dili na gyud makaluon kay naa na gyud kaugalingon.
Oo. Galuon nang diay kaya.
Oh, taglumon kay da man laga, tatulog kay man taglumon ta kanakon iya.
So karon makabalay na gyud ka oh.
Oo, makabalay na gyud kay naa na.
Nakaatop na.
Nakaabot ra gyud. Ang giulatan.
Panalangin.
Unang-una, salamat sa nagatag og panalangin og sa nag-sponsor sa gipanghatag nga sin.
Daghang salamat.
Daghang salamat. Hinaot nga magpadayon ni nga hinabang kay daghan pa ang sama sa amoa nga nanginahanglan og tabang nga
Kabalay.
Makabalay og
Oo.
bag-o pod nga kuan atop.
Oo. Pila na day ka tuig ya nga nagluon ra ka ilang auntie nga wala kay balay?
Tulo.
2 years ko nagluon sa akong ugangan.
Ay, duha na ka tuig.
Oh.
So karon pa gid ka makabalay og bag-o.
Oh, karon pa gyud.
Ah. So, salamat kayo ya.
Kayo.
Oh, sige, salamat. God bless.